May mga hawak na pangalan si Pangulong Bongbong Marcos sa mga sangkot umano sa katiwalian sa mga proyekto ng gobyerno. Giit niya, mananagot lahat ng dapat managot at isa sa publiko ang mga sangkot. Saksi, si Ivan Mayrina.
Mga kickback, mga initiative, errata, SOP, for the boys. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino.
Sino nga bang pinatutungkulan ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga birada niya sa kanyang SONA tungkol sa mga flood control project? Tinanong ko yan kay Pangulong Bongbong Marcos sa aking panayam para sa kanyang podcast.
They know who they are. Meron naman dyan talagang mga notorious. Matagal nang ganito ang ginagawa. I'm sorry, but they will have to account for their actions and they will have to account for the expenditures that they have made na hindi natin nakikita kung ano yung naging resulta.
Sa pagsusuri ng GMA Integrated News Research sa pambansang budget mula 2023 hanggang 2025, halos 1 trilyong piso na ang nailaan para sa mga flood control projects. Bukod sa flood control projects, sisilipin din ang lahat ng iba pa mga proyekto ng gobyernong pinagkakakitaan ng mga tiwaling opisyal at mga kasabwat na kontraktor. Ngayon pa lang daw ay may mga pangalan na silang hawak at inaasahang darami pa dahil tiyak anyang marami magsusumbong. Isa sa publiko raw ang mga sangkot at lahat mananagot.
It has to be evenly applied. Kung sino man may naging kasabwat dito sa ganyang klaseng pagtrabaho, kasi sorry na lang.
Paninindigan din daw ng Pangulo ang binitiwang salita ng SONA na hindi niya tatanggapin ang budget na hindi naayon sa kanyang nais na mapondohan kahit pa humantong sa isang reenacted budget. Bagamat kinikilala niya ang kapangyarihan ng Kongreso na busisiin ang budget, tungkulin din daw ng ehekutibo na maisulong ang mga mahalagang proyekto ng administrasyon.
And the worst part of this all, yung napupunta, kuminsan yung mga project na hindi maganda, napupunta sa unappropriated. Ano yun? Utang yun. Nangungutang tayo para mangurakot itong mga ito. Sobra na yun. Sobra na yun.
Giit naman ni ML Party List Representative Leila de Lima, dapat pangalanan ni Pangulong Marcos sa mga nasa likod ng pambubulsa umano sa flood control projects. Anya, hindi lang flood control projects ang dapat silipin.
We welcome any serious investigation. But serious means names, charges, jail time. Hindi pwedeng mahiya naman kayo lang ang ending.
Para sa GMA Integrated News, ako si Ivan Mayrina, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.